Sa kabila ng mga bagong pinagdaraan ng mga issue, ay talagang hindi nga maitatanggi na malaki ang nagagawa ng Showtime Family para mapasaya si Miss Zeinab Harake. At sa bagong pinagdaraanan nito, kung saan ay inamin nga ni Miss Zeinab Harake na may nanggagago sa kanya, sa kabila ng mga magagandang pinapakita nito, ay tila malinaw na nga ngayon kung sino ang pinapatamaan ni Miss Zeinab Harake. Dahil sa naging post ni Mister Wilbert Tolentino ngayon, ay mainit na pinag-uusapan nga ngayon sa social media na tila ito umano ang sagot ni Mister Wilbert Tolentino sa naging post ni Miss Zeinab Harake. Ganun talaga, may mga tao talaga na sobrang galing magpaikot ng tao sa social media at magaling magpabiktim na kaya niya gamitin ang sariling trahedya for views at popularity. Kaya niya manghikayat ng iba para kampi niya kahit siya naman talaga may problema. Bait-baitan sa harap ng kamera kahit attitude in real life at higit sa lahat, user. Kaya gumising kayo. Tila may sagot naman si Miss Zeinab Harake at ito nga ang kanyang sinabi.
Sakto, uhaw ako. Ano, arat? Sa may galit sa akin dyan, tara inom tayo. Tapos, pag-usapan natin kung inaano ba kita. Ha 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 ha.